Oh, eight plus. Ito. Ito. Tapos ito, bumili ako nung ano, ganito. Ah, bumili na ako, ma. Yung pinabibili ko sa'yo stainless. Ayan ito. Bumili na ako. Tagal. Mura lang, oo. Oh. Para pag ano, dito kami kakain. Ito, kainan. Ito yung kanin, di ba? May mga gumagawa ng restaurant, ma. Dito na kumakain.
Diyan ko na.
Sa ganito. Eh, ang daming langaw sa amin. So, ito na nga. Ito na yung ano.
Dapat pa dalawang parehong malaki ayun.
Meron, meron. Ito, ito. Yung sa Sangyu. Oh.
Lahat yan may takip.
Pamag... Ay, yung maliliit. Ito, ito wala. Ito lang ang wala.
Eh, magkano isang package niya?
Hindi package siya per piece.
Ha?
Per piece. Hindi siya package.
Ah, per piece.
Oo.
Kaya magkano maliit?
Mura lang. two plus.
two hundred?
Oo. Pero hindi siya nagpe-fade. Yung kinagandahan dyan.
Oo. Ah, hindi siya nag-prepare ng ganyan.
Oo, hindi nagpe-fade dyan. Talagang, ayan, hindi siya nagpe-fade. Oo, magaganda gamit pan, ma. Meron dun.
Oo.
Ano yan? Sa akin ba yan? Kailan yan? Ewan ko. Hindi ko alam meron ako nun. Ito, original na stainless. Oh.
Oo nga, no. Serving spoon.
Oo. Original.
Eh, magkano isang ganyan yung ano, yung, yung isa yung malapad.
Yung, saan ba?
Ito, ito.
Ito?
Hindi, ito, ito, ito.
Ito?
Ito maganda to pang ano.
Oo.
Ito, ito, ito. Magkano isa nito?
Mura lang yan, forty-five.
Pwede na.
Oo, forty-five, original to. Hindi ka para sa palengke, di ba? Yan ang stainless steel yan. Yan, nakita nyo na guys, yung mga binili natin. So, yan yung mga pinagbibili natin, guys. Yan. Yan, kompleto na ang ating mga gamit, guys, no? Nakompleto rin natin sa wakas.